Kaibigan Amaya, matanong ko lang po, ah, pwede ko ba bang ano, pwede po akong magtanong, hindi lang sa amin kundi sa inyo din? Ah, sige, sige po. Sabi po ni kaibigan Amaya, sige, magtanong lang po daw po sa ah, hindi daw labag sa kanila ay sasagutin na. So ito kaibigan Amaya, tanong ko lang po, kung sakali pong magkagulo, no? Ah, sakali pong magkagulo talaga, siyempre kayo ay nandito kayo. Tapos doon sa ibang kaharian din, may mga katulad din ninyo. At tapos kung ano talaga, may nasa dagat din na mga kaharian, no? Kaharian ninyo. Lahat, no? Ah, sasali po ba kayo sa gulo or ipagtanggol niyo po ba ang bawat ano? Ah, katulad kayo ha, kayo ha, kayo nandito kayo. Ipagtanggol niyo po ba kami?
Ghost Hunter eighteen.
Ah, kaibigan Amaya, so ngayon talaga itong topic natin ngayon parang nakapokus tayo na dito na sa atin talaga, malapit na, no? Ah, malapit na po ano, ah, sa amin, no? Kaibigan Amaya, matanong ko lang po, ah, pwede ko ba bang ano, pwede po akong magtanong, hindi lang sa amin kundi sa inyo din? Ah, sige, sige po. Sabi po ni kaibigan Amaya, sige, magtanong lang po daw po sa ah, hindi daw labag sa kanila ay sasagutin na. So ito kaibigan Amaya, tanong ko lang po, kung sakali pong magkagulo, no? Ah, sakali pong magkagulo talaga, siyempre kayo ay nandito kayo. Tapos doon sa ibang kaharian din, may mga katulad din ninyo. At tapos kung ano talaga, may nasa dagat din na mga kaharian, no? Kaharian ninyo. Lahat, no? Ah, sasali po ba kayo sa gulo or ipagtanggol niyo po ba ang bawat ano? Ah, katulad kayo ha, kayo ha, kayo nandito kayo. Ipagtanggol niyo po ba kami? Paano naman yung mga katulad po ninyo na nandoon din sa kabilang kaharian, sa kabilang bansa, ay ano din po? So kung mangyari yan, mag, mag kayo, pati kayo mag ano din, mag-away din?
Wow, sabi po niya, ano, natanong natin to ha, kasi nag-ano ko ha, naalala ko kasi yung may viewers na nagano dito, na uh, yun daw, no, uh, marami tayong kaibigan kaya yun, uh, makatutulong daw, no, laban sa ganong klase na pananakop. Ang sabi po niya ay hindi, no, sabi niya ay ito po ay nakasaad sa mga tao, no. Uh, kasi sabi niya, ulit-ulitin niya, ulit-ulitin po, no, kasi sinabi na daw ito ni kaibigang Haring Solomon na ang mga tao ay napaka-espesyal at mahal ng Diyos. Kaya tayo po ang sinusubok dito, no? At yun, sila po ay wala na po talaga silang pag-asa, no? Kasi naging supil po sila sa Panginoon. Kaya hindi sila makikialam, no, sa mga ganun kasi wala po silang authorized dyan at sila po, no, ay ano, uh, tatan, uh, titingnan na lang po nila ang mga kaganapan, no? At kaya nga ngayon sinasabi nila para makabantay or yung bang may idea yung tao, no? Kaya yun ang sabi ni kaibigan Amaya, hindi daw sila makikialam, no? Uh, lalo na sa ngayon na panahon. So yun, uh, nalaman natin na ganun pala, no? Kaibigan Amaya. Straight mo katawa, straight mo katawa. Oh my goodness mga kantero, sabi po ni kaibigang Amaya, ah, hindi lang daw ang tao aasa pa, no, aasa sa kanila, hindi daw aasa, no? Pero kung bibigyan daw sila ng kuman na tutulong, tutulong sila. Pero ang pinaka ano talaga daw, huwag daw mag-alala ang ano, ah, yung mga kadugo ko, yung sa kaharian, nandito sa kaharian ko, no, na natin na mga Pilipino, wag daw ano, kasi sabi niya ay mayroon naman daw hinahanda diyan ang Panginoon pangontra, no? Ah, sabi pa niya, parang biro to ha, saan ba nagmula yung bagyo, no? Ah, ayun ang sabi niya. At saka di ba sa Pilipinas daw. At saka ang ano niya is marami naman na, parang tumatawa siya kanina, ah, parang binibiro tayo, marami naman daw wakwak, marami naman daw ang aswang, at saka yung mangkukulam dito sa atin. Halos nandito daw lahat yung mga makapangyarihan tao. Kaya grabe yung tawa niya kanina, no? Ah, yun, biro-biro na siguro yun, hindi na siguro yun ano, no? Ah, kaibigan Amaya, ah, parang kaulan na. Sige, ah, ano na to, bilisan na natin to kasi uwi na lang siguro din ako.
<coughs> Ah, sige. Ah, ano, 'di ba kanina na, natanong ko kanina, no, ah, dito na tayo sa ano, parang nakapokus na tayo dito sa ah, sa ano, sa kaharian, sa kaharian namin, no? Kasi mata mang ano kasi matatawag tong kaharian pero bansa, no, ang tinutukoy dito. So, ito ngayon ang tanong ko, no? Ah, sa ngayon, sa ngayon, ah, nagkaano, ah, ano po ba yung ano, ah, posible po, no? Ah, posible pong ano, ah, magaganap ngayon or mga idea namin. Yan sabi po ni kaibigan Amaya, balikan natin daw, balikan natin pag-usapan ang tinatawag na Land of Promise, no? Ah, from the southeastern, no? So, Land of Promise, no? So, dito na naman tayo siguro sa ano ngayon. Ah, yun, sa yuta na saad. So, sige po, sige, sige, ano natin to? Sige. Yung sabi po niya, ah, malaking posibilidad po, no, na nanggagaling talaga sa Land of Promise, no? Ah, City of Eagles ang makapagpatuloy po, no? Ah, na mak- makapagbigay po ng ah, magandang kinabukasan, no, makaahon ng Pilipinas, no. So ito po ay sinasabi dito na ma- maka- mapagpatuloy. So posible, no? At hindi naman sinasabi na yung nauna ay walang ano, kung hindi pagpatuloy. So may, maibigay, no, maibigay ng nauna sa kanya. So yan kasi sinasabi po na may term ito eh. Kaya pagkatapos ng term ay aalis, no. Kaya kinahi- kinakailangan na ipagpatuloy yung magandang nasimulan sa nauna. So yan po ba yung pagkaano, kaibigan Amaya? Yung pagkaintindi ko. Ah, sige, sige. So yun, no, ang sinasabi niya, may binabanggit sa dito, ah, Land of Promise, no. Ah, ito, ah, ano po yan? Ano po yan? English naman yan. Marunong pala ito si kaibigan Amaya mag-English. Oh. Ano, ano yan? Sinasabi po niya, oh, ah, yun. Mayroon daw ano, ah, ito, ah, isa-isa po daw niya, no. Ah, pero sabi niya, baka alam ko na daw to kasi ano na to, no. Ah, yung ano, tinatawag po ah, na Peace of Justice, no. So ito po ay ano, ah, nandun na ito sa ano, ah, Land of Promise, no. Yan ang ano niya. Tapos um, yung bang may love talaga, no, na magdala, ay kakatol sa lamok, magdala ng tao. So ito po yung binabanggit niya na galing po sa City of Eagle, no. So yun ito, ah, Peace of Justice ang sinasabi ni kaibigang Amaya. Ah, ito po ay ano, um, ano po yung ano, ah, ano diyan? Ano po yung ibig sabihin yan? Yung sabi po niya, no, ang Peace of Justice po daw, ang ibig sabihin po diyan ay ano, ay ang bughaw na watawat ng Pilipinas. Oh my goodness, no. So ano ano yung pangalawa? Ah, the love, no? Love of blood. Ano ibig sabihin ng love of blood?
Yun mga kantero, ang ano pala, ang, ang ibig sabihin ng Lamb of God, no, ay pulang kulay ng watawat ng Pilipinas. So iba, no, may kahulugan siya na iba, hindi yung ano talaga. Ah, uh, ay yung pangatlo. Yun, uh, sabi pa niya, no, ito pa yung isa, no. Uh, the Sun of Divinity, no. Uh, holding it fire. So yun. Ano pong ibig sabihin niyan? Wow, ito po daw ay nagsisimbolo, no, sa walong sagisag ng araw. So, yun, parang ano yan ah. Ano pa yung susunod? The power of three stars, no? Sabi po niya. Anong ibig sabihin niyan? Ay, ano, alam ko na yan. Yung power of three stars, no? Kasi nabanggit mo na yan. Ah, pero iano na lang, ulitin mo na lang. So, you know, uh, yun na po, alam na po natin, ano, uh, yan po ang ano, uh, tatlong between. Ay, ah, mali pala ako, no? Kasi ang stars is Luzon, ano yan. Um, ano pala yan? Oy, tama ba yan, no? Yung stars, di ba? Ano yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Pero ang sinasabi niya, ang power of stars, no, ay yan po daw ay ang tatlong bituin ng ating watawat, no? So yun, Luzon, Visayas, Mindanao, ganun pa rin, no? Yung pag ano. So yun. At uh, ano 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 bong ano, bakit mo yan inano? Bakit mo yan uh, sinasabi? So yun, no, sabi po niya, uh, sinasabi po daw niya, no, na ito po daw ay ano, uh, isang simbolo, no, na pinag ano talaga, uh, nakasulat na po daw yan, no, na posibleng diyan magpakikila, uh, sisibol muli, no, ang kaharian ng Panginoon na titibag sa lahat, no, na kaharian ng bakal na gustong maghari po sa buong sanlibutan, no, sa buong mundo sa ngayon. Kaya yun, uh, si, s-, posible na ano, uh, ay hindi siya posible, no, dito talaga, no, sa Land of Promise, no, uh, north from the city of Eagle. So grabe na to ha, parang ano na talaga to ba. At yun, uh, sabi po ni kaibigan Amaya kanina, uh, siya po daw ang mamuno ng ating bansa na magbibigay tiwasay at punong-puno ng pag-asa, no. So yun mga kantero, sabi po ni kaibigan Amaya, no, uh, ito po daw, no, uh, ito po daw ngayon ay Naka ano sa ano sa kasaysayan po talaga, no, na sabi po niya na posible, no, uh, kahit pa na i-compare compare ko na posible talaga na dito na, no, uh, sa sa panahon ngayon hindi na daw magtatagal, no, si Sibol, no, ang kaharian ng Diyos. At yun, uh, may mamumuno daw na galing sa City of Eagles na makapagbigay sa mga tao ng katiwasay, yung punong-puno ng pag-asa yung mga tao, no. At yun, dahil po yun, no, uh, sa pamumuno ng galing po, no, sa ano, sa Land of Promise, no, sa City of Eagles. So yan po ang antay natin. Pero tulad ng sinasabi kanina ni kaibigang Amaya na kinakailangan na yan, no, talaga. Uh, kumbaga advance lang po ito kasi nandito pa kita ngayon uh, sa kasalukuyan na namumuno. Uh, ipagdasal natin kasi mabuti din, no, ang magagawa nito. At ito, tulad ng sinasabi, kung may susunod, ipagpatuloy. Ibig sabihin, kung ang kung nagpapatu uh, kung ano yung bang kung ang sumusunod niya ay maganda po yung uh, siya po yung magpapatuloy ng magandang ano. So ang ibig sabihin, ito ngayon ay may maganda din itong may dudulot, no. Sa ngayon siguro uh, parang gumagalaw pa talaga, kaya kinakailangan na ipagdasal din natin, no, para para din ito sa kinabukasan nating lahat at hindi lang para sa atin kundi sa mga mas ano pa natin, sa bata, no, sa mga bata pa. So yun, ah uh, kaibigan Amaya, ah uh, yun lang po din ano, uh, hindi na po ako magtatagal siguro. Nawala na yung shield, oh. Yun ang shield, oh, nawala. Tingnan niyo po. So yun, oh, sabi po ni kaibigan Amaya, no, ah uh, may pahabol pa ta- ang ang ano talaga ba, basta ganito, maganda yung ano, maganda yung unang pagkasabi, no. Pero sa bandang ano, may nagsasabi pa niya, eh, ito ngayon na panahon, dapat po daw mag-ingat, no. Parang paiba-iba yung mga konsepto, ano ba yun, no? Paiba-iba talaga. Kasi sabi niya Maya ngayon, kasi uwi na sana ako, sabi niya, eh dapat daw ang tao ngayon ay mag-ingat at magiging mapagmatsyag, no? Kasi sa panahon daw ngayon, kumakalat na po yung mga fake news, no? Nalilito. Ito daw ang, pa, ang panahon ng pagkakalito ng tao, no? At saka malito ang tao kung sino ba ang paniniwalaan at sino ba talaga ang tama. Kasi kung hindi ba daw, hindi ko pa daw ano, uh, na ano ba yun, na tatandaan, no? Eh, hindi hindi ko pa daw na, na ano, ta, ano yun, pag ano yun, kaibigan Amaya, nahihirapan ako doon, ha.
So, you know, uh, yun, uh, sabi po ni kaibigan Amaya, yun na, yun na po yung sabi niya, no? So sinasabi ko kanina na ngayong panahon na to ay mag-ingat po tayo kasi panahon po ito ng pagkalito, no? Malilito yung mga tao kung alin ang tama. Inuulit ko lang po ito kung alin yung tama at saka alin yung uh, mali, no? Kasi parang nagkalat yung mga fake news lahat-lahat na, no? Mapa social media man or sa reports man, parang inano yan, ah, uh, parang ano talaga ba yung baliktad-baliktaran na. So kayo na po o tayo na po yung manghusga or magmasid, no? Kung ano ba talaga. At saka sabi po niya, hindi pa daw ako nalito. So kaibigan Amaya, sa ngayon na tanong na yan, sobrang nalilito ako. Kasi kaya nga nagkautal-utal yung pagka-explain ko kasi sobrang lito ko. Kasi nag ano dito may may sinasabi na ito. Tapos sinasabi na ito din, tapos halos magkasabay. So sobrang ano, nalilito talaga ako, no? Kasi parang dalawa yung naging propesiya po sa ano sa ito, sa panahong ito. So, no, sabi po niya, no, um uh, ano, ganun talaga, no, ganun talaga. Hindi naman daw lahat na binigay na yung idea sa iyo pagkatapos ay plain pa yan. Dapat daw yan may ano ba, yung bang lagyan ka rin ng mabagnot, no? Yung bang lagyan ka rin ng kalibog, no? Kaya nilito ang tao. At sabi pa niya na nakakatawa na po itong bayan natin ngayon kasi pati na sa na ano daw, simula na po daw, no? Simula na po daw na hindi nagkakaintindihan kahit na nasa loob ng gobyerno, nag-away-away dahil po yan sa kalituhan. At dahil po yan ay may ano na, side by side na po, panig ng panig, kaya magkagulo mismo sa loob natin. So yun, ah uh, uh, yun nga pagkasabi ay nakikita ko po yan, no, kaibigan Amaya. So malapit na po talaga. Ah, uh, yun, no, uh, tulad ng sinabi ni, ka, ni kaibigan Amaya noon na ito ay nata, na, nasa ano tayo, panghuli na po tayo, no? Panghuli na po tayo simula sa ulo, nasa paa na po tayo. At grabe yung ano dito ngayon, no? Lahat ay ano na. So kaibigan Amaya, yung ano, uh, na naguluhan ako dun sa ano, yung sa pagkalito. At ngayon nakikita natin, no, nakikita ko naman yun ngayon na nagkagulo-gulo. Pwede bang pag-usapan na lang natin yan pagbalik ko? Uwi na ako kasi parang kaulanon na talaga, wala pa akong ligo. Oh, sige, sige, sige. Ah, uh, bye-bye po kaibigan Amaya, na wala kanina pa yan yun lang. So ako po yan na. Ah, uwi na. Salamat po talaga ha.
So yun, uh, kaibigan, ano, uh, kasi kaibigan Amaya ay hindi na umimik, no. So yun mga kanter, no? Uh, sana po ako po talaga ay humingi ng dispensa. Pati din ako nalilibog, no? Kasi goods na yung pagkasabi ni kaibigan Amaya kanina. Pero yung gusto ko nang umuwi, mayroon naman siyang ano, parang bitin, no? Ah, mayroon naman siyang ano, mayroon naman siyang sinasabi na pagkalito. Tapos ngayon, um, pauwi na, pero hindi na talaga mabigla, uwi na ako. So babalikan ko na lang po yung ano, yun, sa sana po, no, sana po ay uh, maintindihan natin or tayo po ngayon pag-isipan natin, no? Kasi yung pagkalito talaga, di ba? Dalawa po yun, no? Uh, isinisilang mula sa Pearl, Oriental Pearl. Sa, saka ngayon, sa, uh, sa ngayon, sa same lang na ano talaga, na panahon o taon, may ano din na dala, galing po sa Land of Promise. So dito na tayo dyan, no? Hati na tayo dyan. Kaya tingnan na po natin ngayon, nagka, hindi na, kahit na isang ano lang sila, nagkahati-hati. So yan po siguro yung ibig sabihin ni kaibigang Amaya na nandito na tayo ngayon sa pagkalito. So mag-ingat po daw ang lahat. So kita-kita tayo sa susunod nating mga upload na mga video.